Magandang agham Pilipinas, kayo'y nakatutok sa D O S T V Bantay Bulkan. D O S T PHIVOLCS nakapagtala ng pagtaas ng aktibidad sa Bulkang Kanlaon. Sa latest report na inilabas ng D O S T PHIVOLCS, nakapagtala ang ahensya ng sampung volcanic earthquake at mataas na antas ng sulfur dioxide emission sa loob ng twenty-four oras. At upang bigyan tayo ng update sa kalagayan ng Bulkang Kanlaon, nasa kabilang linya si Miss Mariton Bornas ng D O S T PHIVOLCS. Magandang agham, ma'am. Ano po, ma'am, ang kasalukuyang kalagayan ng Bulkang Kanlaon?
Ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ang Kanlaon Volcano po ay naka-alert level two pa rin. Ibig sabihin ay meron po tayong uh, mataas na antas ng uh, unrest, no, o pagbubugnot ng bulkan. Uh, sa kasalukuyan po, no, ay medyo bumaba ang tala ng mga lindol. Uh, kung ihahambing po natin doon sa mga nakaraang uh, buwan, matapos po ng pagputok nito noong December nine, twenty twenty-four, nagkaroon pa po tayo ng ilang pagputok ng bulkan at ang pinakahuli nga po ay noong May thirteen, twenty twenty-five. Um, medyo mataas po yung bilang o, o tala po ng mga lindol noong mga panahon na yon. Balit ngayon po ay pababa po siya, no? Uh, pero kahapon po ay nakapagtala po tayo ng sampung mga volcano tectonic earthquakes. Ito po yung mga lindol na sanhi ng pagbasag po ng bato sa ilalim ng bulkan, dulot po ng pagsirit ng magma or ng uh, volcanic gas or hydrothermal fluids na nagiging uh, masigabo po, no, kapag meron po tayong nakahanda uh, na magma sa ilalim ng bulkan. So mataas pa rin po ang, ang, ang level of unrest dahil dito, dahil meron po tayong magma sa ilalim ng bulkan. Alinsabay po dyan ay meron po tayong Uh, pagtaas, pagbaba at pagtaas, pagbaba po ng sulfur dioxide emission. Uh, nung nakaraang araw po ay lumagpas po ng tatlong libong tonelada kada araw, pero kahapon po ay medyo bumagsak na naman po ang ating uh, nasukat. Uh, halos hindi po lumagpas ng isang libong tonelada kada araw. No pa? So yung pagtaas-baba, ibig po nito sabihin ay naka uh, stand still, no? Hindi po masyadong gumagalaw ang magma intrusion natin sa ilalim ng bulkan. Ngunit, ang isa pong parameter na hindi po nagbabago at uh, patuloy pa rin po ang, ang pagtaas ay ang ground deformation o yung pamamaga po ng bulkan na hanggang ngayon po ay nangyayari pa rin. Patuloy pa rin po ang pamamaga ng bulkan na nag-umpisa pa po noong twenty twenty-two. So yung pamamaga po ng bulkan, ito po ay indikasyon ng pagtulak ng magma sa ilalim ng lupa. Hindi po natin ito nakikita with our own eyes. Ngunit ito po ay na-detect at natatala ng ating mga instrumento.
Ayon sa latest report na inilabas ng D O S T PHIVOLCS, sinabi po ninyo na may pagtaas po sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Gaano po kalaki ang pagtaas po na ito?
Abali, ang ating pong statement ay ito po ay dulot ng uh, pagtaas po kasi ng volcanic earthquakes recently. Meron po tayong mga natatalang mga volcan- volcano-tectonic earthquakes. Hindi lamang po sa bilang, no? Yung lakas din po kasi ng mga earthquakes. Hindi po ito uh, humihina. No? In fact, meron po tayong medyo malalaking mga volcanic earthquakes. So kahit po kaunti yan, kung medyo malalakas naman po yan, ang total seismic energy release po ng bulkan ay hindi naman po nagbabago. No? In fact, kung titignan po natin, hindi yung bilang ng lindol, kundi yung lakas na mga volcanic earthquakes na nare-release po ng bulkan ay wala pong pagbabago ang status ng Kanlaon. Simula pa po ito nung pumutok noong uh, December nine, twenty twenty-four. So yung uh, seismic energy release po ng bulkan ay mataas pa rin. At recently po meron po tayong uh, mga volcanic earthquakes sa southeastern flank ng bulkan. Ito po ay isang panibagong uh, center of activity. So medyo mataas, tumataas po yung uh, sa ngayon po yung volcanic earthquakes. At yun nga po, meron po tayong ilang araw na medyo mataas din po yung sulfur dioxide emission. Nasa three thousand o two thousand tons per day lagpas. So, uh, ito po ay relatively mataas kaysa dun po sa average. Ngayon, mula pa po nung nagbaba tayo ng alert level, nasa one thousand five hundred plus lang po yung average na sulfur dioxide emission na nasusukat po natin.
May mga napansin po ba tayong pagbabago sa physical na itsura po ng bulkan?
Uh, wala naman po tayong nakikitang pagbabago sa kanyang anyo. No? It is deceptively, deceptively uh, tranquil o quiet o tahimik. I don't think na may makikita po tayo unless na malapit na po talaga yung major eruption ng bulkan.
Ano po ma'am ang mga dapat nating asahan sa mga susunod na oras?
Okay, so ang Kanlaon po ay, uh, ay uh, pinapatunayan niya na isa po itong uri ng bulkan na medyo matagal po ang pag-develop ng kanyang eruptive unrest kapag meron na po talaga tayong magmatic eruption. Med- medyo mahaba po ang panahon na bubunuin. Ito po ay may kaagib- kaakibat na mga periods ng pagputok at mas mahaba pong periods ng quiescence. No? Kaya po sa Kanlaon Volcano, sa ngayon po ay nandito po tayo sa stage na meron po tayong seeming quiescence o pawang pagtahimik ng bulkan. Subalit huwag po tayong magpalinlang at huwag po tayong magbaba ng ating caution dahil ito po ay isang stage lamang po habang ang ating magma ay nagpapahinga at nag-iipon po ng additional energy sa pamamagitan po ng pag-degas uh, po, no, sa ilalim po ng bulkan, no, o pag-iipon po ng volcanic gas. No, maaari po tayo magkaroon ng panibagong intrusion or resupply mula po sa ilalim. No. Kaya po uh, sa ating pong mga kababayan sa paligid po ng Kanlaon Volcano, mangyari lamang po na huwag po natin uh, kalimutan ng ating kahandaan. In fact, gamitin po natin itong panahon na ito para po uh, pag, pag-igtingin ang ating pong kahandaan. Uh, medyo swerte po tayo dahil nabigyan po tayo ng oras para po maghanda for a major eruption. Hindi po uh, ito uh, nangyari ngayon. Ngunit yun nga po, kailangan po natin maghanda for the long haul dahil maari pong ganito ang maging ugali ng bulkan na mayroon pong period na mayroon pong mga pagputok na infrequent, pagkatapos po ay pananahimik. No? At maaari po itong mangyari sa mahabang panahon bago po matu- uh, mangyari ang tuluyang major magmatic eruption ng bulkan.
Maraming salamat sa update na yan, Ma'am Mariton. Kaya naman para maging updated sa mga lagay ng bulkan sa Pilipinas, manatiling nakatutok sa D O S T PHIVOLCS Facebook page at D O S T V Bantay Bulkan. Dahil ligtas ka kung informed ka. Ako po si Desa Maderal para sa D O S T V Bantay Bulkan.